Yung 50 mo, tapos 45 mo, 40 yung 45. Oo, kapag binayaran na lang. Ayo.
Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ngayon nga po ay March 29. So yan, Biyernes Santo po ngayon. So ako po ay may trabaho. So yan, bilang isang nanay at working po tayo sa hospital. So kahit po holiday, tayo ay yan ay may pasok. So tignan nyo naman guys, pauwi na po ako nito. Sana ganito palagi, walang traffic, ang luwag ng bus. So kanina po morning po ako. So morning duty po tayo. So ngayon pauwi na po ako. 2:30 po ako nag-out. Sakto kasi nga po eh, hahabulin ko nga po itong mga bus na ito. Pero alam niyo ba guys, eh, dalawa pa yung dumaan talaga kanina sa aking harapan. So sana palaging ganito para maaga tayo nakakauwi. So alam niyo na yung guys, kahit nga yun, holiday. So ayan, makikita nyo naman napakadalang ng tao sa kalsada. Working pa rin po tayo. At yun, kailangan natin kasi talaga kumayod at syempre para sa ikabubuhay natin. So Biyernes Santo po ngayon. So ayun, nakapagsimba naman po tayo nung Sunday. So kaya po nga po tayo nagsimba. So alam nyo guys, talagang itong pagmahal na araw kasi guys, ang ating LRT is sarado po. So buhat ano yan, ay 5 days, 5 days sarado yan. Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes na sila nagbubukas. So ayan, ang luwag ng bus talaga guys. So ayun, ilang taon na ba ako sa trabaho? So 26 years na guys. So yun, parating ganun na walang LRT. So ito nga, natutuwa nga kami at nagkaroon ng bus. Ito guys pala, after pandemic pala ito, nagkaroon na ng bus na biyahe sa amin. So Laking pasalamat ko po talaga na may biyahe na bus sa amin. So, kung walang bus ngayon talagang ang hirap. So, aircon po to guys. So, 50 pesos yung bayad ko hanggang amin na ito. So, yun nga yung sakripisyo ng isang nanay. Ayun nga, trabaho tayo ngayon kahit holiday po. So, off naman po ako nung kasi nga po, pag working ka sa hospital, so, hindi naman kayo lahat pwedeng mag-off holiday. Pasko, bagong taon, lahat ng mga holiday yan, hindi talaga pwede kayo magsabay-sabay. So, ako kasi, hindi na ako guys nakikipag-agawan ng schedule or kapag ganong mga holiday. So, ako naman, pag Pasko lang, kagaya nito, last year, last December, duty ako ng bagong taon. So, itong December, syempre, off naman ako ng darating na bagong taon. So, hindi na ako minsan nakikipag-agawan kasi nga ayoko nang makipag-agawan or ano. So, yan, ganda guys, oh. Ang taas ng condo na yan. So, ako ay hindi na nakikipag-agawan sa mga schedule guys. So, ngayon Friday, Biyernes Santo. So, nakapag-off naman po ako ng 5 days. So, before ditong mga araw ng Santo Santo. So, nakapag-off po ako ng Linggo hanggang Huwebes. Ayun. Hanggang Huwebes Santo. So, kahapon off pa rin ako. So, 5 araw po akong off. So, alam nyo guys, yung 5 araw na yun. So, syempre, ayun na, trabahong bahay tayo. Yun, naglinis tayo, binaligtad natin yung ano. So, syempre, pagka morning guys, yun ang aking ginagawa is nakikinig muna ako ng mga reflection. So, syempre, kailangan din natin ng spiritual sa ating buhay guys. So, kasi yung trabaho naman namin guys, kahit gusto namin off kami parati ng linggo, hindi rin pwede. Pag holiday, hindi rin naman pwede. So ito, nag-duty na ako ng Biyernes. Hanggang Lunes po ako duty, 4 na araw diretso. So, ayan nga pala guys, yung aking Crocs. Paboritong paborito ko to guys. Original yung bili ko dyan guys. So, nag-iipon pa tayo ng pambili pa uli isa bago dumating ang tag-ulan. So, yun nga po, yun, sakripisyo sa bahay, sakripisyo sa trabaho. <laughs> Kasi syempre, ang hirap pag working nanay ka. So, yung ating talagang pangmalakasan ang ating katawan, sabayang pagbigkas sa trabaho. <laughs> So, sabayan, sabayan talaga lahat. Kailangan talaga lahat ng ano mo gumagalaw. So, yun, nag-iwan ako ng ulam sa ref. So, yung aking eldest naman is off. So, siya na yung bahalang magluto dun, guys. So, si husband naman kasi umuwi ng Baliwag. So, ayan, tignan nyo guys. Walang laman ng bus. Napakasarap. Sana all parati ganito. Walang laman ng bus. Para pagka, ayan, uuwi tayo, hindi tayo hirap na hirap.
So, ito na yata yung pinakamasarap na biyahe guys kasi nga walang tao nga kasi nga holiday ngayon po. So, lahat eh, ayan, walang ka-traffic-traffic and then plus sarado yung mga ano, yung ating mga establishment. So, ayan, kaya ang luwag-luwag guys ng biyahe. So, kaninang morning guys, punuan talaga. Punuan talaga yung bus namin. Talagang akala ko malilate din ako. Pero hindi, ang aga kong dumating guys. So, ayan, ito dito lang naman ako araw-araw nagba-vlog. Then ayan, ano lang tayo, nagbo-voice over. So, yun nga guys, ito dito humihinto guys yung bus. Matagal tayo dito. So, yun nga bilang isang nanay. So, yun, ang ating sakripisyo talaga. So, yun, talagang ano, kailangan natin talaga ng lakas ng ating katawan para mapaglingkuran natin yung ating family plus yung ating work. So, and then dapat may time din tayo sa ating sarili kasi nga, yun nga, para yung alam mo yung quality, kailangan mayroon ka ring me time na sinasabi nga kasi ang hirap maging isang nanay. So, ayan, ang ating ano, Biyernes Santo duty. Duty tayo. So, yun, thankful ako guys kasi nga yung aking trabaho is, yun, 26 years na tayo in service. Napaka, ayan, faithful talaga ni God sa atin yung ating mga kahilingan, unti-unti ang matutupad guys. So, ayan ang ating biyahe guys. Ngayon nga, alam nyo guys, yung sa trabaho ko na 26 years na. So, syempre, yun nga, 26 years na tayo in service guys. So, minsan naiisip ko na yun, ay, ayan yung ating ano guys. O, tignan nyo yung ating LRT. So, papuntang Balintawak yan guys. Yan yung Pamuños guys, Roosevelt. So, alam nyo guys, yun nga, 26 years in service na tayo. So, minsan sumasagi talaga sa time, yung sa isip ko yung ano, yung retirement. Kasi I am 53 years old na. So, sabi ko, kasi ngayon talaga, trabaho bahay ako, trabaho bahay. So, hoping na pag nag-retire tayo, ayan eh, meron na tayong negosyo para sa ating ikabubuhay. So, sabi nga ng iba, dapat relax, relax. Opo, magre-relax din po talaga tayo. At saka yun nga, yung mai-enjoy na natin lahat yung holiday kasi ang hirap nga eh sa part namin na nagtatrabaho sa hospital. So, pagka holiday, hindi pwedeng mag-off <laughs> sabay-sabay kasi <laughs> yan nga, walang mag-duty. So, yan eh, ayan ang ating ano. Pero thankful ano, nakakatapos tayo ng ating 8 hours duty. So, wala pa naman akong absent this year. So, last year ba? Wala rin naman, parang wala rin naman akong absent last year. So, Kasi talaga, parang mabibilang mo lang ang aking absent sa daliri. So, this year wala pa naman. Sana tuloy-tuloy na maging malusog tayo para, ayan, hindi tayo umabsent. So, ayan, dapat dedicated tayo din sa ating trabaho, yung sa ating family, dedicated tayo. Plus, yung nagbibigay sa atin ng ating ikabubuhay. Dapat tayo ay, yun, dedicated din sa ating trabaho. Ayan, sa sobrang dedicated natin sa ating trabaho, kahit, ayan, Biyernes Santo tayo ay magjo-duty. So sana talaga, no, dumating yung time na talagang malakas pa yung ating pangangatawan sa ating pagre-retard para ma-enjoy naman natin yung life. Kasi ngayon talaga work, work, work tayo. Although pag ano naman yan, minsan na yun, nakakapag-bonding-bonding tayo sa ating mga anak. Yun nga, last ano, nag-swimming kami. So, sana makapagpasyal pa kami more ano pa, pasyal-pasyal. Kahit lang yun dito lang sa malalapit kasi, yun nga, syempre may mga budget-budget din tayo. Yung ating bunso isa nag-aaral pa, kambal po. So, ang hirap, mahirap mag-budget. Alam nyo guys, talagang, woo, surrender, surrender. So, surrender ka talaga sa dami ng mga ating mga bayarin. So, ganun lang naman ang life talaga. Work, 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 and then, <laughs> ayan, para may pambayad tayo sa ating mga bills. So, ang sarap ng ating biyahe, ang lamig ng ating bus kasi nga wala naman laman, konti lang kami. So, unlike kanina talagang punong-puno, buti na nga lang nakaupo ako kahit na kalagitnaan na ng aking biyahe. So, nag-walking din ako kaninang umaga. So, yun, kahit na ayan, working tayo, meron tayong dapat time para sa ating sarili, plus yung ating health. So, dapat natin talaga ingatan. So, ayan ang ating buhay na isang buhay ng isang nanay. Ayun, na working nanay. So, syempre, saludo ako dun sa mga talagang nasa bahay. Eh, ang hirap kaya kasi yung pagtatrabahong ano, bahay, ang hirap, no? Plus, mag-aalaga ka pa sa anak. So, talagang bilib din ako. Bilib ako dun sa mga plain na housewife. So, yun, tuloy lang ang ating buhay. At huwag tayong susuko sa mga anumang ating mga pinagdadaanan sa life. So, yan. Tayo ay dedicated talaga sa ating trabaho. Kahit holiday pa yan. So, yung mga anak ko parang nasanay na rin sila pagka, halimbawa, may holiday, lalo na pag Pasko at Bagong Taon, lalo na pagka night duty ka. Yan, sasabihin nila, ay may work ka, ay may pasok ka. Yun. So, parang ano, nasanay na rin sila. Although, masakit din syempre yung aalis ka. And what more yung mga nasa ibang bansa. Di syempre, mas lalo na yun. Kaya, yun, fight, fight, fight lang tayo. Go, go, go lang tayo mga mother para sa ating ayang pamilya.
Para sa ating pamilya, mabuhay tayong mga nanay. So ayan, tayo ay ayan, Biyernes Santo ngayon, working pa rin tayo. So ayan, isang magandang magandang buhay po sa ating lahat. Salamat po sa support na binibigay niyo sa aking channel. Isang magandang buhay po sa ating lahat.
Ako din.